Guys, ngayon po ang schedule ko pupuntang Raffy Tulfo in Action. Ang malas ko naman, pagpasok ko doon sa pintuan ng staff ng Raffy Tulfo in Action, naku, wala pala akong ID. Kailangan pa rin niyang vaccine card. Naku, wala akong dala. Kaya sabi niya, nakikiusap ko sa staff ni Raffy Tulfo na babalik ako. Sabi niya, pwede naman na bukas. Kasi ang layo na pinanggagalingan ko eh. Bacoor, Cavite. Dito po nakarating pa ako dito sa may crossing. Sa studio ni Raffy Tulfo, pwedeng lakarin. Mula studio niya hanggang crossing. Dito pa ako ngayon sa crossing, guys. So, malas talaga ang lakad ko, guys, oh. Nakakapagod. Ang aga-aga ko nagising kanina. 4 pa lang, nagising na ako. Nagsasaing. Naku, pagdating pala dito, napakamalas ko talaga. So, ay, buti na lang, mabait yung staff ni Raffy Tulfo. Bukas ka na lang babalik, te. Ay, salamat naman. Ay, uwi na lang ako sa bahay. Bukas na lang ang balik ko. Pwede sana akong bumalik ngayon kasi baka hindi ako makaabot kasi 11 hanggang 11 sila magpapasok ng tao sa loob. Sa loob. Kaya sabi ko bukas na lang, nakikiusap ako, sabi ko, sabi niya, bukas ka na lang pumunta kasi pwede pa naman, nakalista naman ang pangalan ko doon. Ay, naku, sayang talaga. Napakasayang ang lakad ko, guys. Ay, naku, malas talaga <laughs> ang lakad. Ay, thank you for watching.